Good afternoon. Ayan po, maggulay ulit kasi bagong harvest ang mga gulay. Ayan. Masarap ito may sardinas. Ayan po, bagong harvest. Ayan, sariwa-sariwa. Ayan po, mga K F B, bagong harvest. Kaya lagyan lang ng sardinas ito. Masarap. Ayan po. Ito dessert, pang dessert. Ayan po. Ah, nakakatuwa talaga yung mga tanim-tanim sa plantito. Yan. Kasi maraming palagi araw-araw mayroong, mayroong pong gulay. Ayan po. Ayan. Pang, pang paresistensya. Ayan, sarap. Ayan po. Lulutuin na lagyan ng sardinas. Ayan. Ayan po. Ayan.
Ito, sardinas. Mm.
Ayan. Lalagyan ko ng sardinas. Masarap ito. Naku, grabe sarap ito. Ayan. Panghapunan po, hapunan. Para pangpalakas ng resistensya itong mga gulay. Iwas pang, iwas ng kolesterol, high blood. Yan po. Yan. Malambot, malambot yung alugbati kasi bagong pitas. Oh. Ang ganda. Yan po. Yung mga plantito sa rooftop, araw-araw po may harvest ng gulay. Kaya hindi na kailangan bumili doon sa palengke. Yan, nakatipid na po ng budget sa gulay. Ito, sipag at tiyaga lang. Yan.
Tanim-tanim sa paso. Ayan po. Kasi libangan, walang, habang wala pang ginagawa. Habang di pa busy, kasi pag busy na, di na po umasikaso. Ayan. Pag hindi nabantayan na asikaso yung mga plantito, namamatay siya, natutuyo. Kaya walang harvest. Eh ngayon po medyo tuwang-tuwa sila kasi palagi silang nababantayan, naalagaan sila. Yan. Tsaka sagana sa tubig. Yan. Palagi silang nadidiligan ng tubig. Yan po. Yan. Yung mga dulo-dulo, malambot, yan po. Yan. Sariwang-sariwa. Napakasarap po ito pag niluto. Yan po, pag lumabas yung talbos, kailangan ma-harvest kaagad kasi pag medyo matagal na, tumitigas na siya. Kaya pag usbong, mabilis, isang araw, mahaba na kaagad. Kukuhanin ko kaagad para, ayan, oh, isang araw pa lang po yan, oh, ang haba na. Oh.
Pag nalampasan na ng mga inabot na lang limang araw, matigas na ang tangkay. Kaya kailangan eh, paglabas ng tangkay, kunin kaagad kasi malambot pa. Sariwang sariwa, ayun po. Marami pong benefits ito sa katawan. Ang alugbati. Ayan po. Pangpagpakinis ng balat. Yan. Pangpakinis ng kutis. Yan. Yan po. Tapos anti-aging, vitamin A. Yan po, vitamin A, anti-aging. Pangpalinaw ng mata. Ayan po. Yan, malapit na pong matapos. Yan.
Wow! Yayaman! Oy! Talaga lang? Di, tayo na lang maglaro, sabi mo. Sayang naman.
Pabilisan po ang paggupit.